Ayun boss, sa sakit naman, kasi yun yung mostly tinatanong din sa akin. Kuwari, simulan natin sa one eye cold. Anong gamot mo sa one eye cold?
Sa one eye cold dati ang nabili ko dyan sa one eye cold ko, yung nabibili ko sa ano, sa butika.
Ano yun? Pampatak?
O pampatak. Magaling ito.
Pantao?
O pantao. Ito ang napakagaling talaga. Ito.
Ayun, pampatak. Ano daw to? Paul, pangalan nito? Antibacterial. Isor.
Yan.
Ito, Isor. Lapit mo nga.
Yan. Yan ang ano, napakagaling sa ano, sa one eye cold.
Ito, hindi, dyan na. Isor. Okay na.
Pero yung ngayon naman bukod naman ang natama ngayon sa mga one eye cold ngayon, malala ngayon, kahit binigyan mo siya ng ganito, kinabukasan, di tuyo.
Yung mas malala, no? Babalik.
Ngayon ano, kinabukasan balik. Ang inabigay ko naman ngayon doon, LS-Spec, turok.
Ano yun?